Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay na naman po tayo ng ebidensya at resibo. Ngayon alam nyo na mga ka-AlDub na magkasama po sila Menggay, si Alden Richards at si Father Jeff. Oops, issue na naman yan, Mister Destiny. Alam mo kaya ka nababash eh. Kaya ka lagi na pag-iinitan dahil sa mga sinasabi mo at pinapaliwanag mo. Una, wala namang katotohanan. Yun po yung sinasabi nila. Diba? Kasi kaya nga po sila affected sa akin kasi kumbaga nababasag ko po sila na ipapakita ko yung mga bagay-bagay po na talagang mapapaisip naman po sila. Di po ba? Hindi ko naman po pinipilit na paniwalaan tayo. Pero kahit papaano, nagdududa sila. Gaya nga po ng mga pinapakita natin dito, ang laki ng balakang ni Menggay. Di po ba? Tama na naman tayo. Marami na naman magre-react, marami na naman magkokomento na kumbaga yung channel natin, paasa. Hindi naman po namimilit eh. Sabi ko nga po sa inyo kung ano yung sa palagay po nila, kung ano po yung paniniwala nila, okay lang naman po. Ang importante lang naman po, eh, makapagbigay tayo ng pinaka mga maiinit, di po ba, na nagaganap at nangyayari. Sa mga nagsasabing hindi ka ganito, Mister Destiny, paasa ka lang, okay lang naman po yun. Di po ba? Kasi kumbaga masaya na ako mga ka-AlDub pag nababasag natin sila. Masaya na ako mga ka-AlDub kapag uh, na nakukuha natin yung mga impormasyon. Di na tayo po pwedeng kumbaga o masaya na po tayo kasi yung post po ni Father Jeff eh. Di po ba? Dito lang sa post ni Father Jeff, halata mo na kung sino nga po ba yung kasama. Halata mo na kung sino nga po ba talaga ang totoong kasama ni Alden Richards. Di po ba? Siyempre walang iba kundi si Maine Faulkerson na ito nga po yung sinasabi natin na magkukumpisal na naman po ba? Nagse-celebrate nga po sila dahil birthday nga po ni Mama Mary. Kaya lang siyempre mga ka-AlDub, wala eh. Andun yung point na kailangan nating kumbaga ipaliwanag po sa kanila, kailangan nating isampal po sa kanila yung katotohanan na kumbaga sarswela lang po. Di po ba tama naman yung sinasabi ko na yung kasal nga po nila hindi naman po talaga kasal serye, totoong kasal na naganap at nangyari. Saksi po ang buong Eat Bulaga. Kung Eat Bulaga fans ka, alam mo yung pinupunto ko na may kakaiba sa kasalang naganap at nangyari nung panahon ng kalye serye. Gaya po na sinabi ko, umaga po ang kasalan na naganap. Pero o madaling araw, tapos pagdating ng tanghali, eh, AlDub na nga po yung kinasal.
Kaya lang siyempre mga ka-AlDub, marami tayong kaaway, maraming inis sa atin, maraming galit sa atin, dahil nga po sa mga sinasabi at pinapaliwanag ko. Kasi alam naman po nila yun eh. Imposible. Yung mga main fanatics po yan na mga galit sa akin, for the record lang po. Alam po nila yung mga sinasabi ko. Isa po yan sa kinilig. Kasi kung twenty fifteen, sabi nga nila, di po ba, matagal na silang fans ni Menggay, ilang years na rin daw. O alam nila na yung AlDub ng mga panahon na yan ay talagang totoo. Alam po nila na yung mga kilig moments po na nakikita natin kina Alden at kay Menggay eh walang halong edited. Noong mga panahon na yun, wala, hindi pa uso yung mga prank, edited video, edited picture. Kung ano lang yung nakikita mo, yun ang totoo. Dahil bibihira nga lang po ang may mga makakakuhang mga update. Gaya po ni Jude Palaboy. Ito si Jude Palaboy, alam ko na naman at kilala na naman to ng mga main fanatics. Di po ba? Dahil isa po ito sa sumusubaybay. At syempre, isa rin po si Mister Destiny na sumusubaybay po sa kanya. Kaya nalalaman natin kung saan barangay nga po pupunta ang sugod bahay. Di po. Real talk to, di po ba? Tapos, sa kanya rin natin malalaman kung present na po si Menggay dahil maaga nga po dumarating ang mga legit Dabarkads. Maaga po silang pumupunta para nga po malaman na o kung naando na nga po ang real life couple. At yung mga photos na kuha po nila, hindi po lahat doon, o masasabi natin lahat po doon, eh talagang totoo at wala pong halong edited na nangyayari. Hindi po katulad ngayon na napakarami na nga pong, di po ba, milagro na pagagandahin ka, papuputiin ka. Biruin mo, nandito ka sa Pilipinas, papupuntahin ka ng ibang bansa, no? Nasa bahay ka lang, pero yung photos mo, nasa Boracay ka, umiinom ka ng isang iced tea, di po ba? Tas kumakain ka. Yung tipong nagagawa na po sa cellphone, tapos ipopost mo na lang. I-edit mo, tapos post. Siyempre, yung iba, maniniwala, lalo na po kapag ka hindi updated sa social media, hindi updated sa mga apps na dina-download ngayon. O, yun ang pinapaliwanag ko po, na hindi po nila nagigets at hindi po nila naiintindihan na agad-agad galit sila sa akin. Agad-agad sasabihin nila itong channel ni Mister Destiny, huwag niyong tatangkilikin. Balikan natin itong pinag-usapan natin kanina, mga ka-AlDub. Pansin nyo, di po ba, malaki yung bewang ni Menggay, malaki yung tiyan, tapos kapansin-pansin nyo naman po na walang pumapansin po sa kanila sa mall. Dito pa lang dapat na magduda na po sila eh. Dito pa lang masasabi nila na may punto yung sinasabi ni Mister Destiny kasi parang wala man lang lumalapit nagpapapicture. Gayong si Menggay sikat na sikat to, international. Di po ba?
Lalo na po ng mga panahon ng, o masabi natin na nawala si Menggay sa pelikula. Pero lagi naman po siya napapanood sa Eat Bulaga. Kaya imposible naman po na wala makakakilala po sa kanya. Tapos si Congressman Arjo naman po, di po ba kapapanalo pa lang po niya ng award. Kaya imposible naman po na biruin mo dadaan ka dyan, makikita, hindi ka magpapapicture. Hindi mo, ako ah, ito common sense na lang po. Kahit sinong artista siguro pag nakita ko sikat, magpapapicture po ako eh. Di po ba? Tapos ipopost ko sa social media, sa account ko. Na, siyempre ako yung bida. Di po ba? Na nakita ko sila Menggay, si Congressman Arjo, magkasama sila. Yung ipagmamalaki mo sa post mo, tas lalagyan mo ng caption, ng caption, talagang napakaganda ng... Siyempre yung mga fans ni Menggay doon, magko-comment yun. Ang swerte mo naman, sana all. O ba? Yung tipong, sayang, wala ako dyan, nakita ko sana in the first time. Di po ba? Ngayon malalaman ko kung maganda nga po ba o hindi naman kagandahan o malakas lang yung sex appeal. Si Congressman Arjo, kung gaano nga po ba siya kaputi, kung sino mas maputi nga sa kanila ni Menggay, et cetera, et cetera. Di po ba? Yung tipong may mga bagay-bagay na mapapaisip ka, pero wala eh. Po ba? Pero gaya ng sinabi ko mga kaaldab, dito po sa channel ni Mister Destiny, walang pilitan. Kung ano po yung pananaw po ninyo at paniniwala, nire-respeto ko po yan at ginagalang. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.